Leia, may impormasyon na ba kung kailan maiuuwi si Alice Guo ng Pilipinas?
Magandang tanghali sa iyo, Ella. Kung agad ngang ito-turn over ng Indonesian Police si Alice Guo kina Secretary Benhur Abalos at Chief PNP General Marbil, inaasahan ito makakauwi mamayang alas 6 ng gabi dito sa bansa. Sa ngayon, Ella, patuloy pa ang ginagawang pakikipag-ugnayan ng grupo ni na Secretary Abalos at General Marbil sa Indonesian authorities kaugnay nga sa gagawing pagpapauwi kay Alice Guo.
Oh. Ganun ka kamahal ng Pilipinas, Alice Guo. Kasi kiniklaim mo, eto sabi niya, saan niyo po ako papauwiin? Wala naman po akong uuwi nga ang bansa. Bansa. Sabi niya, wala naman po akong uuwi ang bansa. Yan ang sabi niya. Jadi nagkaroon siya ngayon ng warrant of arrest. Hindi ka naman pinapalayas ng Pinas. Pero ang ginawa mo, lumayas ka. Tumakbo ka. Iniwan mo ang bansa. Bansang Pilipinas, iniwan mo. Sabi mo wala kang pupuntahan. Bakit mo kami iniwan, Alice Guo? Huwag mong gagawin yan. Mahal ka namin. Oh. Wag mo kaming iiwan. Dito ka lang. Ha? Dahil iniwan mo kami, sinusundo ka na ngayon. Kasi mahal ka namin. Balik na Pinas, baby. Oh. <laughs> Tuloy natin.
Umuwi ng bansa ang grupo o umalis ng bansa ang grupo ni na SILG at Chief PNP.
Tama yung sinabi ni Sir Rela Gonzaga. Walang iwanan. Kapamilya ka na namin dito sa Pinas. Sabi mo wala kang uuwian. Welcome to the Philippines. Alice Guo.
Pasado alas 11 kagabi, sakay ng isang 8-seater plane na, sa Royal Star Aviation Hangar. Dakong 2:30 kanina madaling araw nang lumapag sa Soekarno-Hatta International Airport sa Jakarta ang team ni na SILG. Matatandaan noon nakaraang
Actually, trip ko siyang tawaging Alice Guo. Okay? Kasi kung Guaping, Guhuaping, haba eh. Huwag na yung Guhuaping. Alice Guo na lang. Yun yung ginusto niya eh. Doon natin siya tawagin, di ba?
Araw pa nasa Indonesia ang mga tauhan ng PNP Intelligence Group na siya nag-aasikaso sa pagpapauwi kay Guo. Kung agad na ita-turn over ng Indonesian authorities si Guo, ay inaasahan nga ito makakabalik sa
Sabi dito, pinatagal ang issue upang makahanda sa eleksyon ang mga kasabwat. Actually, si Alice, nakadepende kasi yan kay Alice Guo. Ito, mawawala na yung issue na to pag nakulong na ito si Alice Guo at nasampahan na ng patong-patong na kaso. Kasi habang hindi kasi nakikita yung hinahanap ng batas, may issue at may issue pa rin yan kasi nga nagtatago. Pero pag nakulong na yan, unti-unti na pong mamamatay yung issue kasi nabulok na sa kulungan eh. Ganun yun. Diba? Itong kay Alice Guo, mamamatay na yung issue na to. Kasi hawak na. Oh, hawak na ng Pinas ang nag-iisang ang hirap.
bansa mamayang gabi. Wala namang detalye, Ella, kung ibibigay ng wala pa namang detalye, Ella, na ibinibigay ang PNP at DILG kaugnay sa kumalat na impormasyon
Oh, ito. May sabi si Rufino Junior Lyson. Pakipaalala sa kanya yung chocolate natin. Ay, oo nga pala, Alice Guo. Sana naman dalhan mo kami ng ano, pasalubong, ano? Yung mga masasarap na pagkain or chocolate dyan sa Indonesia. No? Eh, ako po sana bilang kaibigan mo ako, Alice Guo. Mahal ka namin. Sana may pasalubong ka rin sa aming mga chocolates. Diba? Yung ano, paborito namin yan, yung mga chocolate na yan. Sana naman ay mabigyan si Ballpoint Man. Please. Please.
na may kapalit ulo o swap itong si Guo na si Australian Gregor Johan Haas na umano'y isang drug kingpin. Si Haas ay nadakip ng PNP at Bureau of Immigration sa Cebu noong Mayo dahil sa standing Interpol Red Notice na napublish noong March 14, 2024. Si Haas ay most wanted person sa Indonesia dahil sa drug smuggling at umano'y pagkakasangkot sa Mexican Sinaloan Cartel. Ella?
Sabi ni Arvin Garcia. Ang pangit ang pangalan mo. Sabi ni Arvin Garcia, malapit ka na magngiwi. Ako magngingiwi? Malapit na ba ako magngiwi? Sino kaya ang mangingiwi sa atin? O sa mga sinusuportahan mo? Sino kaya yung ngiwi ngayon? Sana ba yun? May ngiwi dito eh. Ewan ko kung nandito pa yung ngiwi. Tingnan ko lang ha. Baka nandito pa yung ngiwi. Tingnan natin.
Wait lang ha. Wala eh. Nawala yung ngiwi eh. <laughs> Malapit na daw kasi akong mag-ngiwi. Ito. Ang ngiwi na si Ballpoint Man. Ay! Ang ngiwi na si Ballpoint Man! Ang ngiwi na si Ballpoint Man! Mga DD sets! Ito na si Ballpoint Man! Ang ngiwi na! Balik na rin natin! Ayan! <laughs> Oh, pinagbigyan na kita, boy! <laughs> Tatanga-tanga ka pala eh. Oh, pinagbigyan na kita ha. Oh, nangiwi na si Ballpoint Man ha. Screenshot. Come on, baby. <laughs> Nawala yung ngiwi. Tumakas sa may files. Sa may computer ko. Ay, salamat po ha sa 808 thumbs up natin. So, ito po yung kasunod niyan, mga pre. Bigyan po natin ng reaksyon. Ito. Karugtong to eh.
Magandang magandang umaga kay Undersecretary Nicolas Felix T. ng DOJ. Magandang umaga po sa inyo, Usec.
Good morning, sir.
Magandang umaga, Dorbis. Magandang umaga, Alvin.
Opo, ay
Sabi ni Pedro Canada, boss, mahina agimat mo. Tres Peco Roma pang demonyo. Kaya pala, di ba sinasabi ko nga dito sa live ko, demonyo si Ballpoint Man. Kailan pa ako naging anghel? Ay si Ballpoint Man ay demonyo ito. Kinakalaban ko yung kapwa ko demonyo ngayon. Kiniklaim ko ba yung sarili ko na ako'y mabait? Hindi ako mabait. Demonyo to. <laughs> Ano na? Papalag pa kayo? Yung mga kampo ng liwanag dyan na sumusuporta kay Quiboloy. Papalag ba kayo? Ha? <laughs> Ano sunog agad? <laughs> Alam mo, iniba agad yung issue ni Pedro Canada, tanga ka pala. Panindigan mo kasi yung sinasabi mo dyan. Alam mo ako, pag sinabi mo, inaamin ko naman. <laughs> Wala naman akong tinatago dito. Oh. Diba? Eh di kayo na yung mga anghel dyan sa Kingdom of Quiboloy. Eh kami na yung demonyo. Walang problema. Pwede yun sa akin. <laughs> Diba? Oh, ang mga anghel po ha, yung mga kingdom ni Quiboloy. Oh. Ako po demonyo. <laughs> <laughs> Nako po.
Buti na lang po't napa-oo namin kayo't nandiyan kayo. <laughs> Kailangan namin ng paliwanag, eh, no?
Oo nga.
Una muna, confirmed na ba na ang arrival ni ex-Mayor Alice Guo today?
Hindi pa. Ato kami, wala pa kami natatanggap na confirmation. Pero ang alam naman namin, nandun ang mga PNP, si SILG Abalos mismo, nandun na sa Indonesia nakikipag-ugnayan para sa madali ang pag-uwi ni Mayor Alice Guo.
Ah, okay. So hanggang ngayon, walang confirmation kasi ang unang information kaninang madaling araw.
Madaling araw.
Yung pangalawang information, mamayang gabi.
Hmm.
So even that information is not yet confirmed.
Ay, baka naman di pa nakakarating sa akin, ano? Kaya yung una kong pang nakuusap ngayong umaga na to.
Ah, sino ang nakausap niyo, sir?
Oo, tayo
Kayo pala.
Ah, kami.
daw.
<laughs> Akala ko may nakausap ka na. Totoo ba na merong proposal for a prisoner swap ang Indonesia? At paano gagawin yun?
Wala pa kaming opisyal na natatanggap, ano? Kasi tong
So parang nagpalit ng ano, ng schedule, ganun.
hinihinala natin gusto nila ay nasa kustodya ng Bureau of Immigration, no? So ano pa naman, ano, kahapon naman naisip lang namin na maaaring maging hadlang to dahil nga dahil gusto nila makuha tong taong to, no? Pero sa ngayon wala pang formal na hiling. So tingnan na lang natin kung anong mangyayari.
So, but how will it go? Pakipaliwanag mo yung proseso. Kung sakasakali meron nga at nagkasundo tayo, will it take time bago magkaroon ng exchange, palitan?
Maaaring tumagal, ano, dahil baka dumaan pa to ng diplomatic channels, baka dumaan pa sa DFA. Tapos bukod nun, siyempre kailangan pa natin i-secure yung gusto nilang tao dito, no, tong si Haas, no? Kaya mas maganda sana na hindi talaga kaliwaan. Kung pwede sana, mauna na makauwi si Mayor Guo, tapos saka na natin pag-usapan tong
Hindi na siya mayor. Suspended mayor na siya. Hindi, wag nating kilalaning mayor yung suspended. Okay? Hindi siya mayor, okay? Gusto ko lang iklaro.
hiling ng Indonesia.
Actually, yun ang iniisip ko, Usec. Baka ikako, total friends naman tayo. Hindi ho ba? Pareho tayong ASEAN. Baka pwedeng madala na, ibalik nyo na muna sa amin si Guo. Then we will work on transferring this Australian fugitive din ba ito?
Hindi,
Okay, shoutout kay JC Morales, ha.
yes, fugitive siya, no? Ano siya, may warrant of arrest siya sa Indonesia, hiniling ng Indonesia via red notice, no, itong si Haas, at dahil nga sa red notice na to, nahanap siya ng BI dito at inaresto.
Australian fugitive. So is that our position na perhaps Indonesia can allow yung immediate muna na pagpapabalik kay Alice Guo, then we'll work on the
Okay, thank you guys ha, sa 863 thumbs up natin. Maraming salamat po.
Extradition also of this criminal?
Ano, wala. Wala pa tayong official na position dito dahil wala pa naman official na hiling kaming natatanggap.
Ayon. So, kailangan muna may hiling. But legally speaking, Usec, legal ba yun? Do we do that or this is something unusual?
Hindi naman, no? Kasi kung tutuusin mo, yung Indonesia, parang ano yan eh, parang pinagbibigyan nila tayo dito sa proseso.
Ay, Sir Riz Ligaste, shoutout po. Sana, magkaibigan naman yung Indonesia at Pilipinas eh, no? So sana nga ay ito si Alice Guo ay makuha na agad, no, sa lalong madaling panahon para, alam mo yun, masampahan na. Eh, hindi ko alam kung sinampahan na ba ng patong-patong na kaso, pero ang pagkakaalam ko, no, wala pa yata, no? Parang inaantay pa siguro na makarating dito. At pagkakaalam ko, isasalang din diretso sa ano, sa Senado talaga, no? So yun, FSK11, shoutout po, Ma'am Karina, as BPM Squad Angelita, salamat po sa inyong patamsak diyan.
So ng deportation ng undesirable alien, no? Kasi tayo nga pwede din natin gawin yun, pero ano yan, di ba? Maaari ding tumagal yung proseso eh. Kasi di ba, kung alala niyo yung hinarap
Ito, sabi, ito may nag-comment dito, sabi niya, 2028 VP Sara for President. Wala namang problema, iboto nyo yan. Pero okay lang. Okay lang naman. Presto sa magbabagsak sa inidoro kay Sara Duterte. Presto. Sa buboto sa pagpasok ni Sara sa inidoro, presto. Alam kong bagsak nito inidoro eh. So, tingnan natin yung mga comment nyo. O yan, may nagpresto. Paano yan? Eh, gusto ng mga nanonood dito sa inidoro yung bagsak ni Sara. Paano pa yan magiging president? Yung walang alam? Yung itok-itok? Magpi-president? Nakakahiya naman. Kasi kami, hindi kami papayag na maubos yung budget. Lamunin niya lahat yung budget, di pwede yun. Ayan o, ang daming nagpresto oh. Diba? Ayaw nila kay Sara Duterte. Isa lang yung malinaw dito. Ayaw nila kay Sara Duterte.
Natin dito kay Congressman Teves, mas gusto nga natin sana dineport na siya ng Timor-Leste, pero dumaan pa sa extradition process. So ano, kung baga, pabor din to eh. Pabor din tong madali ang pag-deport kay Mayor Alice Guo. At pabor din yung ginawa nila dati para sa atin, no? Yung madali ang napauwi si Sheila at si Cassandra Ong.
So ibig mo sabihin, kung gugustuhin ng Indonesia, they can actually delay the process at idadaan sa formal process and it will take time.
Eh, wag na natin, ano, again, no, ano to, haka-haka pa lang naman tong usapan natin. Wag na muna tayo doon, ano, dahil umaasa pa rin tayo na madali ang mauwi itong si Mayor Alice Guo.
Hindi, ibig ko sabihin, kung tutuusin, kayang gawin ng Indonesia yon. We're not saying na they're going to do it, pero kung tutuusin, legally speaking, kaya nilang idaan sa normal na proseso, which will actually take time.
Pwede.
Kayang gawin yun. Kayang gawin yun. Ano?
Oo.
Kasi prerogative ng isang bansa eh, ang pagtrato sa mga foreign nationals na nandun, no, na undesirable, May mga prosesong dinadaanan to. At kung alam din natin, di ba, na kung naalala niyo yung issue ng Luffy, di ba? Yung sa hiling ng Japanese government na kunin yung mga fugitives nila. Di ba? Tumagal din dito yan dahil yung mga abogado nitong mga Japanese nationals nag-file ng mga fictional cases na naging hadlang sa madaliang deportation. So madami, madami maaaring maging sagabal dyan. So mahalaga talagang pakikipag-ugnayan ng pamahalaan na kausap natin dahil silang talagang susi upang mapabilis ang pagpapauwi.
Ayun. Tama, tama.
Ayun, oh.
Go, partner.
Sinabi mo na matatagalan. Anong implication nun? Pupwede ba na malusutan niya yung mga kaso? O ano, both parties, yung Australian at saka itong si ano, paano ho yun? Ano ang implication kapag matatagalan ang kaso?
Ako, ulitin lang natin na haka-haka pa rin to ha, kasi baka pick upin ng, <laughs> yes.
Oh, haka-haka lang, haka-haka lang. Oh, ano lang to, parang situational, situational.
Yes. Ano yan eh, parang yun sa kanya naman, well, madadagdagan ng basehan, no? Kasi sa ngayon, may mga naka for resolution na, yung qualified
Kaya ito si Guo kasi nagpuntang Davao noon. 'Di ba? Nandun sa bahay yata ni Digong yun, nagpicture sila doon. So, ang alam ko, ang isa sa tumulong dito akin lang po ito hindi ko naman sinasabing totoo o hindi, okay? Akin lang. Siguro ang isa sa tumulong dito si Digong. Kung pinaplano nila kung paano makatakas itong si Guo ng bansa, 'di ba? Oo, kasi nakakaduda naman. Anong ginagawa mo dun sa bahay ni Digong? May picture-picture pa kayo dun. Kung sasabihin nung may mga business kayo o mga transaction kayo, imposible yun. Makikipag-transaction ka pa ba? Makikipag-negosyo ka pa ba sa tao kung alam mong hahuntingin ka na ng batas o hahanapin ka na para ikulong? Hindi mo na asikasuhin yun. Ang iisipin mo, paano ka makatakas, makaligtas? Oh, Pastor Quiboloy, 2025. <laughs> Putang ina. Oh, grabe ano. Oh, Pastor Quiboloy, para sa 2025, iboto natin sa kulungan.
KO!
Tama yun. Ako, naniniwala ako na si Digong yung tumulong dyan. 'Di ba? Digong pa ba? Naku po. Hindi ko sinasabing totoo ha. Akin lang yun. Okay? Ewan ko sa inyo, kayo, ano sa tingin nyo?
trafficking in persons case at mukha namang ano, no, mukha namang mareresolve to na labag kay Mayor Guo dahil nga mukhang ibabaliwala ng mga prosecutor yung kanyang kontra sa
Pati si Bibing Gandang Harero kay may kinalaman sa pagtakas si Alice Guo, sabi ni Gerald Samson. Alam mo yung mga yan, iisa lang sila ng ano eh, utak eh.
Oo, matik naman yun. Kung ako yung tatanungin, ako'y naniniwala dyan. 'Diba? Imposibleng walang alam yan si Roque. Ako po. Alam mo, pag tinanong mo yung tao at nag-deny, baliktarin mo yung sagot niya. At yun yung tamang sagot pag binaliktad mo. Oh.
Salaysay dito, no? So, dagdag na naman yung basehan upang hilingin natin si Mayor Alice Guo dahil kung ganoon, talagang may criminal warrant na siya.
Okay. So ganun, partner, yung implication niya. So assuming ngayon
Oo. Ay, salamat po sa 951 thumbs up natin dyan ha. Maraming salamat po.
na makakarating nga po sa ating bansa today si ex-Mayor Alice Guo, ano ho ba yung kasong kinakaharap nito so far?
Ang narinig ko mula sa PNP ay balak nila na pag mauwi siya dito ay dadalhin na siya diretso sa Senado kung saan may outstanding warrant siya, no?
Ayun.
But isa pang maaaring gawin ay ginawa natin kay Sheila at kay Cassandra Ong dahil may basehan talaga tayo for warrantless arrest sa kanila. Although ano to, no, medyo magaan, no, magaan na krimen dahil nga limitado lang yung mga pwede sa
Oy, Win It's, salamat po ha sa pag-thumbs up dyan. Or thumbs up, 'di ba? Kasi minsan may nagtatanong, ballpoint man, ano nung thumbs up? Thumbs up po. Okay? Yun po yung ibig sabihin nun. Ginawa lang nating pang ano, yung salita.
warrantless arrest. But isa pa yan pwede maging hakbang ng PNP pag-uwi
Sara for Barangay Tanod. Ah, pwede po yun. Sabi ni Mars.
ni Mayor Guo.
I don't know kung na-monitor nyo, Usec, si Senator
Hindi ko alam bakit tinatawag pa tong mayor to. Bakit ganun? Hindi naman to mayor. Bilisan nga natin yung ano para mabilis tayo. Okay? Yan.
Gatchalian kanina. Ang sabi niya, sa NBI daw po muna at sa BI, which are both under the DOJ, by the way, doon daw po muna bago sa kanila.
Yes. Syempre, yun ang gusto namin, no? Dahil may immigration violation din naman itong si Mayor Alice Guo at nagawa na din
Ito, ipipin ko, may ipipin ako dito ha. Huwag niyo munang buburahin. Sabi niya, oh, yabang mo, hindi bagay sa'yo mag-vlog dyan, corny. Teka lang, ako, itatanungin mo na kitang Raul de Jesus. Ang pangit ng pangalan mo, ginamit mo pa ang pangalang Jesus? Ha? Hindi bagay sa'yo. Oh, ito yung tanong ko sa'yo. Sa tingin mo ba vlog tong ginagawa ko? Boy, unang-una, hindi ito vlog yung ginagawa ko. Live streaming itong ginagawa ko. Hindi ito pagva-vlog. Kasi live streaming ito. Sa salitang vlog or pagla-live streaming, iba na yung spelling. Magkaiba, boy. Ang tanda mo na, tanga ka pa. <laughs> Vlog daw po yung ginagawa ko. Naka-live tayo, ha? Hindi ito vlog, ha? <laughs> Kailan pa naging vlog yung taong naka-live? Kailan pa naging vlog to? Okay? Ang vlog po, yun po yung upload. Okay? Pag nag-upload ka ng video, ini-edit mo yung video, nilalagyan mo ng mga etchemene dyan, ayun yung vlog. At may topic ka dyan, nagpapasaya ka ng tao, anong-ano, yun yung vlog. Ito live streaming to. Dito vlog, boy. <laughs> Bobo.
Natin, no?
Iris Casino, shoutout po ah.
May precedent na tayo dito kay Sheila at kay Cassie na pwede naman natin sundan, ano. But ano yan, eh, kailangan namin makipag-ugnayan sa PNP, kailangan din namin makipag-ugnayan sa Senado, no. At ano naman, hindi naman to masama, no. Kung nakita naman
Brother, sabi, scripted yung vlog. Yun yun. Pag nagba-vlog ka, kasama na yun, scripted yun. Diba? Ito hindi naman to scripted. Oo, direct ito, naka-live tayo. Walang cut-cut ito. Ha? Hindi ito edited. <laughs> Pag nagla-live tayo, nagsasalita, okay? Hindi ito vlog kasi wala ito mga cut. Direct tayo pag nagsasalita. Okay? Magkamali man tayo sa live, live yun. Kung ano yung sasabihin mong kalukuhan dyan sa live, live yun. Di vlog yun. Ha?
Naman natin doon sa kay Sheila at kay Cassandra Ong ay maganda yung pakikipag-ugnayan ng mga iba-ibang ahensya at nadaan naman at ngayon naman pumakbo naman ng maganda.
Ang kaso ni Alice Guo. O, wala pa siyang kaso kahit ano. Technically, wala pa siyang kaso.
May nakasalang pero wala pang ano, hindi pa
Yes, parang inaantay lang muna nila na makarating sa bansa bago sampahan ng patong-patong na kaso.
Ay, sa korte.
Hindi pa formally, ano, Oo.
Hindi pa siya formally charged.
Pero yun nga eh, di ba pwede natin siya i-warrantless arrest eh. Parang yung ginawa kana Sheila at kay Cassandra Ong dahil kung tutuusin mo, pareho yung sitwasyon nila ni Sheila eh. Di ba? May violation of Passport Act, lumabas sila ng illegal dito sa Pilipinas, tapos may disobedience sila of legislative summons na lahat yun na nahain, no, kay Sheila Guo sa korte. Pagtapos siya dumaan ng inquest. So ito pa yan.
Pero technically speaking, wala pa pala siyang kaso. Puro complaints.
Wala pa. Oo.
May complaints, pero wala pang kaso sa korte.
Wala pa siyang criminal warrant na outstanding dito.
Oh. Okay, so ano ang pwede nating ikaso sa kanya when she comes back? Meron bang listahan dyan na pwedeng kang tatablan ka dito sa mga kasong ito?
For warrantless arrest, sundan natin yung ginawa natin kay Sheila at kay Cassandra Ong, ano, mahaba-habang listahan yun at nakita na natin na umubra na at least sa use ng fraudulent passport tsaka sa disobedience to legislative warrant. Tapos bukod doon, may mahabang listahan naman
Sabi ni Chris Samonte, shabu pa kayo. Eh, ito, sige, sige. Bigyan kita ng shabu. Wait lang. Oh, yan. Oh, sige. Oh, ito. Ano? Oh, shabu kayo dyan. Oh, sige. Oh, tira kayo, tira, tira, tira. Oh. Gusto mo? Gusto mo, Chris Samonte? Tangina, palibhasa kasi pati simula sa anak mo, nanay mo, tatay mo, buong pamilya mo, tumitira ng pulburon. Yan oh, idol mo to, di ba? O sige, tira lang. Welcome, welcome, welcome. O sige, boy, batak pa dyan, boy. Sige, batak pa! <laughs> Ano? Idol mo to, di ba? Oh. Yan yung idol mo. Oh. Ano to? Ano na? Kita sa mukha, di ba? Ang ina mo. Buong pamilya mo kasi adik. Di ba? Manalamin ka muna. Tingnan mo muna yung sarili mo at putang ina mong pamilya. Alam mo, pag adik kasi ang isang tao sa loob ng pamilya, lahat po ng kapamilya mo, maiimpluwensyahan mo sa pagbatak mo. <laughs> Kaya huwag ka na magtaka dito. Bakit buong pamilya nito sabog? Buong pamilya sabog. Pati nga yung ano dyan, empleyado nila dyan eh. Na 37 na empleyado, bangag lahat. Huwag kang magtaka. Kung ganun yung leader, ganun din ang mga empleyado. <laughs> Oh, tuloy natin, tuloy, tuloy, tuloy. Tago muna natin to. Psst, tago ka muna, no? Okay lang? Ayan. Oh, proceed tayo dito.
Mga kaso siyang hinaharap dito na tumatakbo naman.
Pero nothing related sa Pogo na siya yung, oo, bida-bida, wala pang kaugnayan dun.
Hindi pa nakaugnay, oo.
Yung para sa ano, warrantless arrest, walang kaugnayan sa Pogo yan.
Wala, wala.
Dahil ano, limitado yan. Pero yun nga, may qualified trafficking persons for resolution na parang ano ko, bukas eh. Bukas o baka sa sunod na linggo, baka lumabas na yung resolution nito.
Opo.
Tapos yung naihain ng huling linggo na money laundering, Pogo related din yan. So,
Opo, pero Usec, lahat ng kaso na naiisip na pwedeng isalang laban sa kanya ay bailable.
Ay, hindi. Yung qualified trafficking persons, ano yan?
Ay, hindi po.
Non-bailable yan pag sakali mahatulan siya doon ng ano, sa korte.
Ah, okay.
Maihain sa korte.
Oh, pag maihain sa korte.
Pag maihain.
Yun ang ano doon, operative word. Kasi ngayon, it's still a complaint.
Correct.
Ang pwede lang mag-hold actually sa kanya immediately is the Senate and the House <laughs> ano, arrest warrant, hindi ho ba?
Yun lang.
Yun, talaga immediate.
Yung Senate arrest warrant plus kung dadaan siya ng warrantless arrest pagbalik niya dito sa Pilipinas dahil nga doon sa mga nakita natin paglalabag niya dito sa kanyang paglakbay sa ibang bansa.
Okay, sige. Thank you for your time, Usec, and the information and the patience in explaining to us everything.
Yeah. Correct.
Pakitimbrihan nyo naman po kami pag-confirm na po yung pagdating later today, please.
Yes, we will let you know.
Salamat po. Maraming maraming salamat.
Sec. Sec.
So, yun mga pre, ano, excited na ako na masalang na ito si ano, si Guo, no? Diyan sa Senado kasi talagang magigisa ito kasi gusto kong marinig kay Alice Guo kung may alam na ba siya. Okay? At gusto kong marinig kay Alice Guo kung talaga bang ano, Pilipino ba talaga yung nanay mo? I'm sure uulitin yun ng mga senador natin. Tatanungin ulit yan. Sure ka ba talaga nasa farm ka nagtatrabaho? Hindi ba ikaw yung nandito sa picture na to? Bakit may mga peke kang ano dito? Mga dokumento? Uulitin po yan. Ngayon, pag nagsinungaling ka, Guo, tapos ka. Wala kang lusot, umamin ka man. Wala kang lusot, magsinungaling ka man, wala ka pa rin lusot. Saan ka pupulutin yan? Sige nga. Wala. Damage ang pagkatae mo, animal ka.